Julie Anne San Jose, pinag-autograph sa Kaldero, Planggana, diaper ng mga taga-Navotas. Nagbigay ng kasiyahan at tawanan sa mga residente ng Navotas si singer-actress Julie Anne San Jose matapos siyang hingan ng autograph sa mga bagay na hindi inaasahan. Sa halip na mga tradisyonal na gamit tulad ng papel o poster, ang mga taga-Navotas ay nagpa-autograph kay Julie Anne sa mga gamit sa bahay tulad ng kawali, palanggana, hamper, at maging sa mga monoblock chair. Hindi lang yun, ilang mga tao rin ang nagdala ng ibang bagay tulad ng gulong ng bisikleta, bola ng basketball, cellphone casing, bote ng alkohol, at helmet para hingan ng pirma mula sa kilalang artista. Ang mga hindi pangkaraniwang bagay na ito na ginamit bilang autograph materials ay talagang nagbigay ng kasiyahan at kalituhan kay Julie Anne. Ang pinaka-nakakatawang bahagi ng karanasan ng aktres ay nang iabot sa kanya ang isang diaper ng bata at hilinging pirmahan ito. Ayon kay Julie Anne, hindi niya inasahan na ang isang diaper ay magiging parte ng kanyang autograph session. At ito nga ay isa sa mga hindi malilimutang karanasan na naibahagi niya sa kanyang mga tagahanga. Isa si Julie Anne San Jose sa mga kilalang personalidad na lumahok sa Pangisdaan Festival ng Navotas, isang taunang kaganapan na nagpapakita ng kultura at kasaysayan ng syudad, pati na rin ang pagpapakita ng mga produkto at tradisyon ng mga taga-Navotas. Sa kabila ng pagiging abala sa kanyang mga proyekto, hindi pinalampas ng aktres ang pagkakataong makisalamuha at makasama ang mga tao ng Navotas sa isang masaya at makulay na pagtitipon. Ang Pangisdaan Festival ay isang tampok na selebrasyon ng Navotas, isang syudad na kilala sa kanilang industriya ng pangingisda at pagiging isa sa mga pangunahing tagagawa ng isda sa bansa. Ang festival ay nagiging pagkakataon ng mga residente upang ipagdiwang ang kanilang kultura at kasaysayan, at para na rin makilala ang mga personalidad na lumalahok at nagbibigay saya sa buong komunidad. Si Julie Anne San Jose, bilang isang tanyag na singer at aktres, ay hindi na bago sa mga ganitong uri ng okasyon. Bukod sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at musika, patuloy siyang nagsisilbing inspirasyon sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng mga pagkakataon tulad ng paglahok sa mga kultural na kaganapan at ang pagpapakita ng kanyang pagiging bukas at approachable na personalidad. Sa kabila ng mga hindi pangkaraniwang karanasan sa pagkuha ng autograph, pinatunayan ni Julie Anne na hindi siya nahihirapan sa mga simpleng bagay at aktibong nakikisalamuha sa mga tao, anuman ang kalikasan ng kanilang mga hiling na pirmahan. Ang mga ganitong uri ng interaction ay nagbibigay ng magandang halimbawa ng pagpapahalaga at respeto sa kanyang mga tagahanga, at higit sa lahat, ipinapakita nito ang kanyang pagiging grounded at malapit sa mga tao. Sa pagtatapos ng kaganapan, tiyak na magdadala ng masasayang alaala si Julie Anne mula sa kanyang pagbisita sa Navotas, at hindi malilimutan ng mga taga-Navotas ang pagkakataong makasama ang isang sikat na personalidad sa isang di inaasahang paraan.